Ang paghahanap sa tunay na pag-ibig ay isang pakikipagsapalaran na ating lubos na inaasam, maging tayo man ay single, nasa isang relasyon, o kasal na. Ang paghahanap na ito sa pag-ibig ay nagtutulak sa atin na makadaupang palad ang iba't ibang tao, at doon nagiging tanong, natagpuan ko na ba ang aking soulmate? Ang biglaang koneksyon na ito, na tila may di nakikitang puwersa na humihila sa iyo palapit sa kanya, ay biglang sumasakop sa lahat ng iyong pag-iisip, nagpapatibok ng iyong puso ng mas mabilis sa tuwing makikita mo siya. Kamangha-mangha, hindi ba? Ngunit pagkatapos ay lumitaw ang pagdududa, siya ba ang taong inilagay ng Diyos sa aking landas? Tuklasin natin ng magkasama ang emosyonal at espiritual na paglalakbay sa paghahanap ng tunay na pag-ibig. Pag-uusapan ko kung paano basahin ang mga senyales na ito, kung ano talaga ang kahulugan nila, at kung paano malalaman kung ang espesyal na koneksyon na ito ay bahagi ng isang banal na plano para sa iyo. Kung ikaw rin ay naghahanap nito, nagnanais na malaman pa ang tungkol sa pag-ibig, mga relasyon, at ang landas na inilaan ng Diyos para sa atin, samahan mo ako. Alamin natin ng magkasama ang mga misteryo ng puso at ang mga plano na mayroon ang universo para sa ating hinaharap sa pag-ibig. Alamin na ang pag-ibig ay maaaring matagpuan kahit saan, minsan ay mas malapit pa sa ating inaakala. Pag-aralan natin ito ng mas malalim. Ang pag-unawa kung ano ang pag-ibig at kung paano gumagana ang atraksyon ay maaaring maging komplikado, lalo na kapag sinusubukan nating ihanay ang mga damdaming ito sa ating pananampalataya at paniniwala. Para sa atin, mga Kristiyano, ang isang tunay na relasyon ay higit pa sa pisikal o emosyonal na koneksyon. Ito ay bahagi ng isang mas malaking, banal na plano. Ang Diyos, sa kanyang walang hanggang karunungan, ay nagbibigay gabay sa atin at nagpapakita ng mga senyales na tayo ay nasa tamang landas, lalo na sa ating mga relasyong pag-ibig. Ngayon, nais kong talakayin ang tatlong senyales na maaaring magpahiwatig na may plano ang Diyos para sa atin kasama ang isang partikular na tao. Ang mga senyales na ito ay parang mga parola na nag-ilaw sa ating landas at tumutulong sa atin na makita kung ang taong nasa tabi natin ay ang pinili ng Diyos. Una, mahalaga na bigyang pansin ang kapayapaan na ating nararanasan sa tabi ng tamang tao. Kahit sa pinakamagulong mga sandali, ang kapayapaang ito sa loob, na maaari lamang manggaling sa Diyos, ay bumabalot sa atin. Ito ay isang malinaw na indikasyon na tayo ay nasa landas na kanyang inilaan para sa atin. Ang pangalawang senyales ay ang magkasamang paglago. Sa isang relasyong pinagpala ng Diyos, ang paglago ay nangyayari parehong sa individual at sa espiritual na aspeto. Ang pag-unlad na ito ay hindi lamang nagpapatibay sa relasyon, kundi naglalapit din sa atin sa mga layunin ng Diyos para sa atin.
Sa wakas, mahalaga ang pagkakaroon ng malinaw na mga layunin at mga halaga. Kapag nais ng Diyos na tayo ay makasama ang isang tao, ang ating mga layunin sa buhay at ating mga halaga ay nagtutugma sa kahangahangang paraan. Hindi ito nangangahulugang magkakasundo tayo sa lahat, ngunit magkakaroon tayo ng isang karaniwang direksyon na susundan. Hindi mahalaga kung nasaan ka sa iyong buhay pag-ibig, maging mausisa ka man tungkol sa isang espesyal na tao o nasa isang relasyon na at nais mong matiyak na sinusunod ang banal na plano, mahalagang obserbahan ang ilang senyales. Ang mga tagapagpahiwatig na ito ay maaaring maging mga sagot na iyong hinahanap upang mas maunawaan ang banal na disenyo para sa iyong romansa. Kapag ang pag-ibig ay ginabayan ng Diyos, ito ay nagiging pambihirang maganda. Tayong lahat ay nangangarap na matuklasan ang tunay na pag-ibig at maranasan ang kapayapaang dala nito. Gayunpaman, ang paghahanap na ito ay madalas na nagdadala sa atin sa mga landas ng kabiguan at mga sandaling sumusubok sa ating pananampalataya at pasensya. Ang susi sa isang nakalulugod at mapayapang relasyon ay ang pagtitiwala sa banal na plano. Ang Diyos, sa kanyang malawak na karunungan, ay nagtakda ng isang tiyak na landas para sa bawat isa sa atin, kasama ang pagkikita sa tamang tao sa pinakaangkop na oras. Ang pagkakaroon ng malalim na kapayapaan ay isa sa mga pinakamalinaw na tagapagpahiwatig na tayo ay nasa tamang landas kasama ang ating kapareha. Sa tabi ng tamang tao, ang pagkabalisa at kawalan ng katiyakan tungkol sa hinaharap ay napapalitan ng pakiramdam ng kapanatagan at kasiyahan. Ang kalmadong ito ay sumasalamin sa ating pananampalataya at ang tiwala na tayo ay eksaktong nasa lugar kung saan dapat tayo, sa tamang oras, kasama ang tamang tao. Kung ang kapanatagang ito ay wala pa sa iyong relasyon, mahalagang tandaan na ang oras ng Diyos ay perpekto. Alam niya kung ano ang nasa iyong puso at kung ano ang iyong mga pangangailangan, higit pa sa iyong sariling kaalaman. Panatilihin ang pananampalataya at patuloy na magtiwala sa Kanya. Ang pagdarasal at pagmumuni-muni ay ilan sa mga pinakaepektibong paraan upang linangin ang kapayapaang ito at hanapin ang banal na direksyon. Maglaan ng oras upang makipag-usap sa Diyos, hingin ang Kanyang gabay at karunungan sa iyong mga relasyon, at matutong makilala kung ang isang tao ay ang tamang tao para sa iyo. Mahalagang tandaan na ang kapayapaang iniaalok ng Diyos, ang pakiramdam ng malalim at hindi matitinag na kapanatagan, ay hindi nakadepende sa mga pangyayari o sa mga taong nasa paligid mo. Ito ay isang regalo na nagmumula sa iyong relasyon kay Jesucristo. Kahit sa pinakamahirap na mga kabanata ng iyong pag-iibigan, posible na makahanap ng ginhawa at seguridad kay Kristo. Kung ikaw ay nakadama na ng panghihina ng loob o sakit sa iyong paghahanap sa tunay na pag-ibig, subukang huwag mawalan ng pag-asa. Alamin na ang Diyos ay may inihandang kahangahangang plano para sa iyong buhay, isang plano na kasama ang kaligayahan ng pagbabahagi nito sa isang taong karapat-dapat. Patuloy kang magtiwala sa Kanya, at ikaw ay patnubayan patungo sa kwento ng pag-ibig na maingat na idinisenyo para sa iyo.
Isang mahalagang elemento sa isang relasyong pinagpala ng Diyos ay ang pagkakaroon ng isang magkasamang layunin sa pagitan mo at ng iyong kapareha. Lahat tayo ay naghahanap ng kahulugan at layunin sa ating pag-iral, at kapag nakatagpo tayo ng isang taong nakikiayon sa atin tungkol sa mga ideyang ito, nagiging mas matibay ang ating koneksyon. Maaaring ito ay sa anumang aspeto ng buhay, tulad ng sa karera, sa pagbuo ng pamilya, sa pagsasanay ng pananampalataya, at iba pa. Ang pagbabahagi ng isang karaniwang layunin ay nagpapalusog sa isang malakas na damdamin ng pagkakaisa at direksyon sa tabi ng tamang tao. Ang harmonyang ito ay malinaw na nagpapakita at tayo ay may katiyakan na tayo ay magkasama para sa isang mas malaking dahilan. Ang layuning ito ay hindi lamang nagbibigay ng higit na kahulugan sa relasyon, kundi nagtataguyod din ng magkasamang paglago, pinapatibay ang mga ugnayan at ang ibinahaging pananampalataya. Mahalagang maunawaan ang kahalagahan ng pagkakaroon ng isang karaniwang layunin sa isang relasyon. Hindi kinakailangang magkapareho ang mga layunin o mga pangarap ng bawat isa. Ang mahalaga ay mayroong ibinahaging pananaw sa buhay at relasyon kung saan pareho kayong sumusuporta at naghihikayat sa isa't isa. Ito ay nangangahulugan ng pagtutulungan sa mga individual na layunin at sa mga karaniwang layunin. Ang tunay na harmonya sa isang relasyon ay hindi nagmumula sa pagkakapareho ng mga kaisipan, kundi sa magkasamang pagsisikap na maglakbay patungo sa isang direksyong nakapagpapayaman para sa pareho. Ang pagkakaroon ng isang layunin at ibinahaging pananaw ay mahalaga sa pagbuo ng isang pangmatagalan at makabuluhang relasyon. Kapag parehong nakatuon ang mga kasosyo sa pagkamit ng isang bagay na mas malaki, hindi lamang ito nagpapatibay sa union, kundi nagbibigay din ng kinakailangang lakas para malampasan ang mga hadlang na lumilitaw sa daan. Kasama rito ang paraan ng paghawak natin sa mga pagkakaiba sa pagitan natin. Ang pag-unawa at pagrespeto sa mga partikularidad ng kapareha ay isang mahalagang bahagi ng proseso para magkasamang umusad patungo sa isang karaniwang layunin. Ang suporta sa isa't isa sa mga personal na tagumpay habang hinahabol ang isang ibinahaging pangarap ay nagtatatag ng isang dinamikong suporta, magkasamang paglago. Sa paghahanap ng isang kasama upang ibahagi ang buhay, mahalagang tumingin lampas sa mga mababaw na pagkakatulad. Hanapin ang isang taong tunay mong maaaring ibahagi ang mga pangarap at layunin bukod pa sa mga karaniwang interes. Mahalagang makahanap ng isang taong nauunawaan, nirerespeto, at sumusuporta sa iyong mga ambisyon. Isang taong nasa iyong tabi, handang bumuo ng isang buhay na magkasama batay sa ibinahaging mga layunin at pananaw sa mundo, ang pundasyon ng isang pangmatagalang relasyon, puno ng pag-ibig, respeto, at isang karaniwang layunin. Ang pagmuni-muni sa ibinahaging layunin sa iyong relasyon ay isang mahalagang hakbang.
Kung ikaw ay nagdududa o nalilito tungkol sa direksyong susundan, tanungin ang iyong sarili tungkol sa pagkakahanay ng mga pangarap at hinaharap na proyekto ng bawat isa. Kung mapansin mo na hindi kayo magkatugma, maaaring oras na para sa isang tapat at bukas na pag-uusap sa iyong kapareha. Ang bukas na pagtalakay sa mga inaasahan at nais ng bawat isa para sa relasyon ay mahalaga para matiyak na kayo ay magkasamang naglalakbay patungo sa parehong destinasyon. Mahalagang tandaan na ang Diyos ay may inilaang kakaibang bagay para sa iyong buhay, kasama na ang iyong paglalakbay sa pag-ibig. Nais niya na makatagpo ka ng isang taong hindi lamang nagbabahagi ng iyong mga halaga, kundi nakaayon din sa iyong mga pananaw at pangarap para sa hinaharap. Ang pagkakahanay na ito ang susi sa isang malusog at masaganang relasyon. Kung ikaw ay nasa sandaling ito ng pagmumuni-muni, mahalaga na magtiwala ka sa panahon at plano ng Diyos. Minsan, maaaring pakiramdam na tayo ay naglalayag sa kawalan o na ang mga bagay ay hindi nangyayari ayon sa plano, ngunit ang pagpapanatili ng pananampalataya at pasensya ay mahalaga para maunawaan at tanggapin ang banal na plano para sa ating mga buhay. Tandaan, kilala ng Diyos ang iyong puso at ang iyong mga pinakamalalim na pangangailangan, at gagabayan ka niya patungo sa taong itinadhana upang maging iyong kapareha sa buhay. Ang pagiging bukas sa dialogo, sa pagmumuni-muni, at sa pagtitiwala sa banal na panahon ay hindi lamang makapagpapayaman sa iyong kasalukuyang relasyon, kundi makakatulong din na liwanagin ang iyong paghahanap sa tunay na pag-ibig. Ang paghahanap ng isang taong sumasalamin sa iyong mga halaga at pananaw ay mahalaga para sa pagtatayo ng isang hinaharap na magkasama, puno ng pag-ibig, pag-unawa, at mga karaniwang layunin. Ang pagkakaroon sa tabi mo ng isang taong hinihikayat ka na maging pinakamahusay na bersyon ng iyong sarili ay isa sa pinakadakilang regalo ng isang relasyon. Kapag nakatagpo ka ng espesyal na taong iyon, mapapansin mo ang isang positibong pagbabago sa iyong sarili. Kayo ay nagiging mga tagapag-udyok sa isa't isa, hinihikayat ang bawat isa na harapin ang mga hamon at paunlarin ang pinakamahusay na bersyon ng inyong mga sarili. Ang pagkilala na ang pagiging pinakamahusay para sa isa't isa ay hindi nangangahulugang perpekto ay mahalaga. Bawat isa sa atin ay may kanya-kanyang mga imperpeksyon at hamon. Gayunpaman, ang paghahanap ng isang taong tumatanggap sa iyo kung ano ka, habang hinikayat ka na malampasan ang iyong sarili at umunlad, ay isang bihirang kayamanan sa isang tunay na malusog na relasyon. Natutuklasan mo hindi lamang ang pag-ibig, kundi pati na rin ang isang kasama na nag-aambag sa pagpapabuti ng iyong mga katangian at hinihikayat ka na maabot ang iyong buong potensyal. Kayo ay nagiging mga haligi ng suporta para sa isa't isa, ipinagdiriwang ang mga tagumpay at sinusuportahan ang isa't isa sa mga panahon ng kahirapan. Kung ikaw ay nasa isang relasyon na hinihikayat ka na magpakasulong, ituring ito bilang isang kayamanan at kilalanin kung paano naging mahalaga ang iyong kapareha sa iyong personal na pag-unlad.
Ang pagnanais na gawin ang pareho para sa kanya ay lumilitaw ng kusa. Ito ay sumasalamin sa tunay na espiritu ng isang pinagpalang at nakapagpapayamang ugnayan kung saan pareho kayong umuunlad ng magkasama, nagpapalakas sa isa't isa, at sumusulong ng magkahawak ang mga kamay, hinihikayat ang bawat isa na ibigay ang pinakamahusay. Sa mga sandaling nararamdaman mong nawawalan ka ng motibasyon o nalulugmok, mahalagang tandaan na mayroong isang espesyal na banal na plano para sa iyong buhay, kasama na ang iyong buhay pag-ibig. Nais ng Diyos na ikaw ay nasa tabi ng isang taong hindi lamang hinihikayat kang lumago, kundi pati na rin ay isang patuloy na suporta sa iyong paglalakbay. Huwag kang makontento sa mas mababa sa nararapat sa iyo. Magtiwala sa panahon at sa mga layunin ng Diyos, maniwala na gagabayan ka niya patungo sa taong itinadhana hindi lamang bilang iyong kasama, kundi pati na rin bilang iyong pinakamalaking pinagkukunan ng inspirasyon. Ang pagiging pinakamahusay na bersyon ng iyong sarili para sa isa't isa ay isang pangunahing bahagi sa anumang relasyon, at nangangailangan ito ng magkasamang pagsisikap. Kung nagnanais ka na magkaroon ng isang taong maghikayat sa iyo na lampasan ang iyong sarili, maging handa ka rin na mag-alok ng pareho. Ito ay nangangahulugan ng pagiging isang haligi ng suporta, paghihikayat, at pag-ibig sa isang dinamika kung saan pareho kayong nagsisikap na maglabas ng pinakamahusay sa isa't isa. Sa pagtatayo ng matibay na pundasyong ito, pareho kayong makikinabang. Sa prosesong ito, mahalagang tandaan na ang suporta at motibasyon ay mga daluyan na may dalawang direksyon.